Hello guys, samahan niyo po kami ngayon. Ito na yung aming lakad dahil long weekend, bank holiday on Monday. So kami po ay may pupuntahan, samahan niyo kami. At kargado na ako. Buksan natin. Puno na. Magka-countryside po kami. May dala kaming karaoke. Ayan, talagang mga Pilipino mahilig sa karaoke. Kaya may dala kaming karaoke. Pero puno na ito, karga namin. Maliit lang yung compartment ng aking sasakyan. Ayan, may dala tayong tsinelas. Ito, lagi nandito sa sasakyan ko.
Why you put the video on?
Magandang araw, mga kalingap. Sa araw na ito ng Sabado, may pupuntahan si Nholy Vlog kasama si Mama Helen at ang aking bunsong anak. Kulimlim na uli rito sa amin. Pansin nyo po, ayan, tingnan nyo ang klima. Pero tamang ano lang, ang weather, hindi gaanong malamig, hindi rin naman mainit. Kaya masarap sa pakiramdam. Ngayon, masakay na tayo sa ating sasakyan. Hindi na nahuhugasan natin sasakyan. Alam nyo, tulad dito, hindi uso rito yung laging hugas. Oops. Oopsie daisy. Oopsie daisy. Oopsie daisy. Where is your mom? Malayo-layo ang aming pupuntahan, 2 oras. Mahigit yata, ano? At sana wala tayong ma-encounter na traffic. Anong oras na ngayon? Ay 4 PM.
Ano ba naman to?
Ayan na, nakarating na kami.
Bakit ganyan?
Dito na kami. Yan ang aming manager. Sapagkat siya ang may dala lahat ng money. Yes, libre kami.
Ganon.
Full tank kami ngayon, full tank. Ayan.
Dito na kami ngayon sa anong lugar to nga? Colchester? Colchester? Ha? Anong lugar to, Ace? Ace Liwanag. Ha?
Colchester.
Colchester, ang layo po. 2 oras ang aming tinakbo. Andito na kami. Yung mga kasama namin ay wala pa rito. Nakapag-stay na sila rito?
Last night.
Last night? Oh, saan sila pumunta?
Nanood ng film.
Ah, nanood ng film.
Kasi hindi tayo pa ahintay sa atin.
Ah, okay.
Nag-swimming na sila kanina.
Nag-swimming na sila. Okay lang yan. Ay, ibig sabihin, nandito na rin sina, ano, Carmel.
Wala pa.
Ah, wala pa. Ah, okay. Ayan po. Ah, ganito rito. Ito yung mga caravans. Pakikita ko sa inyo, mga kalingap dito. Ito yung mga puntahan ng mga nasa London. Puntahan sila rito sa probinsya. Ayan, pakita ko sa inyo. Ito po ang caravan na aming nirentahan. 3 bedrooms po yan. Ayan. Magkano ang renta nga natin dito? Bali, tatlo kami rito pamilya. Ano po? Ah, hindi pala namin nirentahan. Nirentahan niya. Ayan, niya. <laughs> Kami eh, sabit lang kami.
Lagi kang pahamak Sa akin.
Sabit. Sabit lang kami, sabit. <laughs> Ayan. <laughs> Sabit. Ayan. Ayan. Ang dami, ang dami po rito. Oh. Okay lang kaya mag-ingay tayo mamaya rito magkaraoke, karaoke. Ayan na. Oy. Kaso lang, ano, medyo malamig at tingnan nyo naman ang langit. Kulimlim, wrong timing na naman kami. Ang lakad namin ito. Oh.
Ang lamig.
Nilalamig na yung isang bata. Buti ako talaga, nagdalwa ako ng isang jacket ko na medyo panlamig. Ayan.
Ako dalawang jacket mo.
Akin na nga yung jacket kong pang ano, pang balahi, pang ano yun? Parang balahibo ng, parang balat ng balbo na aso. Masarap pang lamig. Nasaan na yun? Naku. Ba ito isa-isa. Yan. Yan, ito. Ang problema nito, sarado yung aming room. Ay, ihing-ihi na. Sa totoo lang, ihing-ihi na.
Me too, I need the toilet. I need toilet.
Short interview lang po. Ano po ang masasabi niyo sa inyong pag-travel papunta rito? Can you say something?
Please.
Ito ba yon? Yung butas-butas. Yung butas-butas yung upuan?
Yung may tatlong kubeta. Yung may tatlong kubeta kamo.
Yung butas-butas ang upuan?
Dito. Yung may tatlong kubeta sa harap.
Psst, ang lakas.
Sorry.
<laughs> Sumisigaw.
<laughs> Ayun na naman.
Sorry?
Ganito rito po ang kubeta rito. Ayan oh. Ayan. <laughs>
Pinapakita mo pa talaga. Yung ano, ito ba yon?
Oh. Pero pwedeng double. Ha, yung CR nyo pwedeng double. <laughs> Ayan, yung inyong inidore, oh. Ang galing, grabe.
Thank you, Tony.
Ayan guys, ito yung
No problem.
White.
tinatawag na caravan. Ano yan?
Cheers, copper birds. Oh, ate.
Ayan.
Nice.
Chelsea, do you want a Coca-Cola or an orange juice?
Yes, please. Coca-Cola for Chelsea.
Orange juice or water? Do you want a drink of anything?
No, it's fine.
Anyone want a tea, coffee or
Coca-Cola. Don't be shy.
Dada yan kay Leia. O yung ano,
tea or coffee, anyone?
Ano yan?
Wi-Fi.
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 Ayan, magandang buhay. Magandang araw sa inyong lahat.
Magandang araw.
Seki, Seki, say hello.
Ayan ang mga kasama namin dito ngayon.
Seki, come, come.
Nasa caravan kami at nagre-relax.
Say hello to Kanoli.
Ayan.
Hello!
Hello!
Say hello.
Ito ang aming...
Hi! Say hi. Hello.
Hello, vlog.
Hello, vlog.
Abangan nyo kami. Kami ay pupunta sa Manila Zoo. <laughs> Manila Zoo. Lalabas muna ako. Pakita ko muna ito. Ito yung aming pinag-stayan. Ito, ayan. Ito, naka-caravan kami. Ito. At, ayan, napakarami rito dito. Pakita ko sa inyo. Ito ha. Ayan, tingnan nyo yan. Ayan ang mga caravan dito. Ang dami. Mga 3 bedrooms. Ito sa amin, kaibigan nung kasama namin. So, naka-discount kami. Bali, pumapatak lang ng halos 10,000 per night. Itong ano, yan ha. Uupahan mo yan 10,000 per night. So, bali 3 nights kami rito. Eh, tatlong pamilya naman kami rito. Kaya, bali ganun, tagte 10,000. So, 30,000. Yan lang, ganyan, no? Uupahan mo. Ganyan. Bali kami ay dalawang gabi rito. Dalawang gabi nga pa tayo. 3 nights. Kami eh 2 nights.
Tama namin, no? Magkano kung iyan ay binebenta nga? Magkano? Mga, alam niyo isang ganyan, ayan, ay nasa worth 30, kung 30,000, nasa mahigit ano rin, ano? 2 million, mga mahigit 2 million po yan. Ganyan. Sa atin. Grabe, ganyan lang, oh. Nagkakahalaga ng 2 milyon. 2 milyon, ganyan lang. Ay, grabe naman. Talaga rito. Oh. Ayan, oh. Mga ganyan, oh. Mahigit 2 million. May binebenta kasi rito, eh. Bali, ang mangyayari, pauupahan mo. Pagkatapos, eh, patok na patok po yan pagka ganitong summer. Makita natin dyan. Tapos, ayun, pagka ganito summer, ikaw pupunta, pamilya nyo. Parang bakasyonan. Ganun po. Ang dami rito po, ang dami dyan. Oh. Ang dami na makikita nyo sa aking paligid na napakarami niyan. Ayan. Ayan. Diba? Ang dami. Kahit sa banda pa dyan. Ang dami po. At masarap ang weather ngayon, ang panahon. Masarap ang weather. Oh. Wow! Elephant! Ang laki ng elepante. Rhino!
Is that how big normal elephants are?
Yeah.
Bigger.
Ayan. Rhino! Rhino! Giraffe! Ay, grabe. Ang laki ng giraffe, oh.
Jacket mo na si Legi, medyo ano. You wear your coat first. It's a bit chilly. Come on, wear.
No. Oh, yeah. So three adults, one
Bibili kami ng ticket. Dito. Ato, ato. Ayan. Ganyan lang ba yung hayop dito? <laughs> Meron palang ano eh, silver giraffe.
Silver giraffe. Giraffe.
Oh. Ayan, oh.
Почваме с десерта.
Oh, Billy Joe. Hi, Billy.
My brother.
Oh.
My brother.
Ayan.
Oh, quick, they're all disappearing.
Ah, pumasok na sila.
Jack! Jack!
Ah.
What's he doing? Oh, look at that.
Sobrang laki ng elepante. Ayan. Pero bakit ganan? Kulay brown. Bakit kulay brown? Siguro kagugulong sa ano, sa lupa. Ano, hindi siya itim. Bakit brown ang kulay niya?
Because it's dirty.
Ah. Siguro nagulong sa ano, nagulong-gulong sa putik. Ano?
Yuck. Wonder one walking.
Makapasok ah. Alis na kami. Ang panghi. Ang panghi. Ang panghi-panghi. Let's go. It's very, smells so bad. <laughs> Smells so bad.
Hang on, Robin.
Yeah, here. Really big. I've got you.
Gala tayo. Papasyal ko kayo rito. Dito sa aming pinuntahan. Tabi ito ng dagat. Sa banda riyan, makikita nyo ang dagat. Pero sabi nila low tide. Kaya titingnan natin.
Saan?
Wait, imagine doing 100 on this.
I think you reach that as well.
Ito ang dagat. Wow. Dagat.